Uh, binaklas na natin yung ating pinaka ano ito. Yung dati naming pinagpatungan ng mga ano ito, pinagbaklasan. So dito ko nakakabit kasi sa bintanang to yung mga dati namin patungan ng mga toyo, suka, ayan. Ito. Kaya so binaklas na namin kasi medyo di naman na wala pa naman tayong tinda uli. So ayan, saka lang natin uli kakabit pagka ay may tinda na uli. Ayan, linisin muna natin. Uh, ayun yung aming ano. Ayan, ito. Ayun yung siyang bintana. Ayun na. Ah, medyo pinaklas na natin kasi gawa ng madilim. So, wala yung dati may tindahan. <laughs> So, yun. Kaya, binaklas muna natin. Ito yung amin dating tindahan yan. Eh, yung mga patungan ko ng mga tinapay, mga candy, yun, yung salamin. Ito yung aming freezer. Ayan. So, yun, doon. Ayun naman yung dati namin pinag- pinaglalagyan namin ng mga ibang paninda. So, doon naman nakalagay yung ano namin, yung mga patuka dati. So, medyo napatigil kasi yun nga, nagastos natin yung puhunan din. Kasi gawa ng napasok yung dalawa ko, nag-O J T. So, kailangan talaga ng panggastos. So, unti-unti yan, wala yung aming puhunan. So, sana pag nakagraduate yung mga anak ko, saka na ulit tayo magbubukas ng tindahan. So, yun, ah, araw-araw mga kahit pa paano, ah, nakapagluto naman tayo ng ah, pamerienda o almusal o halimbawa may order, palitaw. So, yun, ganun lang yung ginagawa namin yun. Ah, uh, yun, yung aking bunso, yun, naglalaro, yun. So, yun, ah, maraming salamat sa pagsama. So, yun, ah, maglilinis muna tayo kasi gawa ng, yun, medyo madumi. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!
Bye-bye!